Malayo pinarkingan mo? Malapit lang? Doon sa may ano. Okay. Alright. Ganda na uniforme nila. So ito, ano to, mga katas-katas na, mga bukal. Mga bukal sa ano. Ay, mga balsa nila, mga sirana. Shout out si Kuya, oh. Okay, Cavite kami, driver ng hari. <coughs> Ayan, oh. May kayak pa, oh. Solo meal, budget meal, budol meal. Mga souvenir, ano.
Ay, wala. Biyaram na. Biyaram na lang. Bili na kayo? O pagbalik. Mamaya na pagbalik. Para di niya nadala.
Mamaya na. Hindi natin bit-bit.
Ayun pala, bukas yung zipline. Ano ba yung zipline? Ano sa zipline?
Ay, Superman.
Sa mga zipline.
Zipline, oh. Ayan, zipline, oh. Okay, alright. Minalungao National Park. Ito mga cottage, oh. Life vest. For rent. May food court pa pala dyan, eh. Okay. This is Minalungao National Park. Ha?
Ang kulay green yung kulay.
Teka, may hawak din ako, eh. Oh.
Hindi niya dinala yung tubig ko pala.
Sariwang hangin ng ating tinatamasang sinisinghot, binubuga dito sa Minalungao National Park. Napakasarap ng pakiramdam na pansamantala kang nakaiwas sa mga sariwang usok ng kalunsuran. Okay? Alright. Kaya atin ang imulat ang mga susunod na mga henerasyon upang pangalagaan ang ating inang kalikasan. Okay? Alright. Sana abangan nyo ang ating part 2 sa pagpapatuloy ng ating Driver ng Hari Nature Lover Adventure. Kaya ito'y isang epekto ng tinatawag na transport modernization upang hindi man kayang mawala ay mabawasan man lamang ang pagdurusa ng ating ozone layer na nagpoprotekta sa ating daigdig, no? Sapagkat patuloy ang pagnipis, patuloy ang pagnipis ng ozone layer, kaya nagaganap ang tinatawag na pagbabago ng klima sa ating daigdig. Okay? Alright. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig para sa ating The Driver ng Hari, The Nature Lover Adventure Transport Modernization Program ay kabahagi ng ating pagsasaayos ng ating kalikasan.
Ito gawa na eh. Galing.
Okay, alright.
So, ito yung ano. Ito yung bundok na binagsakan daw ng ano to eh. Binagsakan ng bomba. Kaya nabiyak. Bundok to eh. Kasama.
Grammar set.
May mga ano yan.
Nang,
Yung ano?
Taho. Sige lang.
Sige, hindi kami alis dito.
Ay, lakad din tayo pa ganun.
Tapos pagbabalik sila, maglalakad lang sila.
Lakad tayo pa ganun. Oh, pwede maligo dun. Pero nandito yung masarap talaga maligo.
Ginawa na talagang pasyalan to.
Okay, this is Driver ng Hari, ang inyong organic friend, puro't natural, walang chemical. Okay? Alright.
Okay, this is Driver ng Hari, ang inyong organic friend.
So, papakita natin ang relasyon ng tinatawag nating climate change at ang transport modernization.
Purot natural, walang chemical. Okay, alright. Okay, alright. This is Driver ng Hari, ang inyong organic friend.
Okay? Alright. So, picture-picture muna tayo.
Purot natural, walang chemical.
Picture-picture. Hindi lang ako nagpapapicture dyan para makita lang yung aking background na ito yung ating inang kalikasan na dapat pangalagaan.
Okay, alright. Babu.
Sa mga nangyaring sunod-sunod na bagyo ang inabot ng ating bansang Pilipinas kaugnay ng tinatawag na climate change, no? Mga pagbabago ng klima sa buong mundo ay isang malaking suliranin ang tinatawag na pagbabago-bago ng mga klima sa bawat parte ng daigdig o ng ating kapaligiran. Binigyan tayo ng isang magandang halimbawa ng ating mga sunod-sunod na bagyo, no? Meron na ring bansa na sila ay hindi inuulan, nagkakaroon na ng ulan. Meron taglamig, nagkakaroon na sila ng tag-init. At meron tag-init, nakararanas na sila ng tag-ulan at taglamig. Dahil sa epekto ng tinatawag na ozone layer na patuloy sa pagnipis. At kung ating sisilipin ang kaugnayan ng modernization ay angkop para sa tinatawag na climate change. Kaya ang ating mga susunod na henerasyon ay atin ang bigyan. Bigyan na natin ng tinatawag na kaalaman kaugnay ng tinatawag nating pangangalaga sa ating kalikasan, no? Eh, hindi simpleng nagpapapicture ang driver ng hari at ang kanyang mga kasama. Nais lang nating imulat ang ating mga susunod na mga henerasyon na pangalagaan ang ating inang kalikasan. Sapagkat ang mga halaman at mga puno, ito ang nagbibigay ng sariwang hangin na ating lalanghapin.
So sa mga ipinakikita natin sa video na ito, hindi yung driver ng hari ay yung nasa likod ng driver ng hari at ng kanyang mga kasama ay isang napakasariwang hangin ng ating nilalanghap kung ikukumpara natin sa mga kalunsuran na ating ang nilalanghap ay sariwang usok, partikular na ang isang malaking kontribusyon ng ating mga sasakyan. Traditional jeep, mga kotse, mga truck at iba't ibang sasakyan na ang ating ginagamit upang patuloy na umikot ang ating ekonomiya, no? Ang mga empresa o pabrika ay isa ring malaking kontribusyon ang kanilang mga binubugang usok. Kaya sa inyong kabatiran, ang ating mga transport industry, ang mga transport operation na nagaganap sa kasalukuyan yung tinatawag. So ito yung modernization, no? Kaya ito yung part 1. Part 1 para sa ating nature lover adventure. At sana sa part 2 ay mapanood nyo ang ating susunod dito sa part 4 na ito. At kung inyo pong naibigan ang ating Nature Lover Adventure, eh, sana naman eh, pakishare, subscribe ang ating channel sa YouTube, Driver ng Hari, at ang ating Facebook account, Facebook page, no? Na kung saan tayo ngayon ay kasalukuyang nagko-content ng mga kaugnayan sa ating modernization program, no? Okay? Alright. This is Driver ng Hari, ang inyong organic friend, puro't natural. Walang chemical. Okay, alright. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Abangan nyo ang ating part 2. Babu, maraming salamat po.